Welcome sa P S Rewind. Ngayon ay masasaksihan natin kung paanong tinatanggal ang ari ng mga babae bilang tradisyon sa Somalia at paano ito nabali ng Somalian girl na si Waris na nagdusa sa nakamamatay na tradisyong ito na mula sa pagiging palaboy sa kalye ay naging international fashion model sa London. Subscribe for more. Tatlong gulang pa lang si Waris ay binikaka na siya ng mama niya at iyak siya ng iyak. Isang matandang babae ang tahasang gumamit ng razor blade para tanggalin ang labi ng ari niya at kumuha ng sinulid para tahiin ito at masarhan. Gumamit lang siya ng tinik ng puno para mabutasan ang ari para sa ihi at regla. Ni walang anesthesia o pampamanhid sa pagtutuling ito. Ginawa lang nila ito sa mabatong disyerto at sa panahong iyon, lahat ng babaeng pinanganak sa Somalia ay dapat magpatuli dahil kung hindi, ito ay simbolo ng karumihan ng babae. Ganun pa man ay maaaring maimpeksyon ng sugat dahil hindi malilinis ang kanilang kagamitan sa pagtutuli. Iiwan muna ang bata sa disyerto at kung buhay pa rin siya, kinabukasan ay maaari na siyang iuwi sa bahay. Matapos ang ilang araw ng katakot-takot na sakit, ilang araw ng katakot-takot na sakit ang dinaranas ni Waris. Pero nagsisimula pa lang pala ang kalbaryo dahil ilang araw ulit siyang pinahirapan ng mataas na lagnat at pinakamasasakit na panahon ng kanyang puson at ari. Lumipas ang mga panahon at nagdose anyos na siya at pinagbili siya ng tatay niya sa isang sesenta anyos na lalaki para sa limang kamelyo at magiging pang-apat lang siya na asawa. Umiiyak si Waris kinagabihan. Ayaw niyang maranasan pa ang paghihirap na ito sa buhay niya at lalong ayaw niya ring magpakasal sa matandang yon na hindi naman niya gusto. Kaya tumakas siya para tumira sa lola niya sa bayan. Tahimik na pinapanood siya ng kanyang ina at di siya pinigilan. Tila ramdam niya ang pagsasakit ni Waris at mahal niya ang anak niya. Napakalawak ng disyerto at tila walang katapusan. Patpatin si Waris pero lakas loob niyang tinahak ng nakapaa at buong sikap ang nakakatakot na disyerto. Dumugo na ang paa niya at kumain siya ng sanga ng puno nang magutom siya. Sa lupa lang siya natutulog. Sa wakas ay nakarating na rin siya sa bahay ng kanyang lola. Awang-awa ang lola niya sa kanya, ni hindi rin niya mawari kung gaanong hirap ang sinuong ni Waris, mapuntahan lang siya. Ganun pa man ay limitado lang ang supply nila sa kahirapan at papatayin din siya ng tatay niya sa galit pag nakita siya. Kaya gumawa ng paraan ng lola niya na makarating siya sa ibang bansa at baka sakaling makaahon sa kahirapan. Bata pa lang ay nagtrabaho na si Waris bilang maid sa kapwa niya Somalian kahit tinuturing siyang parang alila. Pitong taon niyang tinitiis yun kahit inaapi pa siya ng kapwa niya. Isang gera ang pumutok sa bansa nila at kailangang ma-deport lahat ng mga Somalian kabilang na ang mga amo niya. Pero naiwan siya dahil wala siyang kakayanan. Ilang buwan siyang palaboy sa mga kalye sa Britanya. Dahil hindi rin siya marunong magsalita ng Ingles ay hirap siyang maintindihan at madalas siyang gutom at nagkakalkal ng pagkain sa basurahan. Pero sa kabila ng paghihirap niya ay hindi siya umuwi ng Somalia. Isang araw ay nakakita siya ng magandang damit sa mall. Sabik siyang makita ito sa salamin.
Nakita siya ng sales clerk na si Marilyn at nilapitan siya para makausap. Natakot bigla si Waris at iniwan ang damit at tumakbo. Kalaunan ay pumunta si Marilyn sa C R para walang makakitang umiiyak siya. Sa gulat niya ay nandun din si Waris at nagtalo pa sila sa tissue, pero napansin ni Marilyn na hindi marunong mag-Ingles si Waris at inasar pa siya. Ganun pa man ay minsan lang may makausap si Waris ng ganon at nagustuhan niya si Marilyn. Sinundan siya ni Waris kahit saan pero nakatakas din si Marilyn. Kalaunan ay nagkita din sila sa bus. Naawa na si Marilyn sa kanya at dinala niya ito sa apartment niya. Nakita siya ng manager na si Pushpa at ayaw sana siyang patuloyin, pero hinalikan siya ni Waris sa kamay at tinawag pa siyang mama.
There's plenty of other ballet schools. Business, I may not so exactly as you found it, all right?
Tila napalambot ang puso ni Pushpa at binigyan siya ng exemption.
Sister can stay for one night. Shrimp, you're up.
Ayaw ni Waris na maging pasanin siya, kaya kinabukasan ay naglinis siya at tinimplahan pa ng kape si Marilyn.
You doing this?
Natuwa sa kanya si Marilyn at napapalapit agad ang loob sa kanya. Binigyan niya ng trabaho na pwedeng mapasukan si Waris bilang waitress. Sinasama siya minsan ni Marilyn sa nightclub. Napansin siya ng gwapong lalaki at nilapitan siya. Inaya pa siyang sumayaw, kaso medyo nang napapasarap na ay tumakbo agad ito papalayo at walang sabi-sabi. Pag-uwi niya ay naabutan niya si Marilyn na bumebembang sa jowa niya. Labas agad siya at hinintay na matapos sila. Di matanggap ni Waris ang nakita niya at pinagsabihan niya si Marilyn.
Until her wedding night, and then her mom opens her.
Ang buong paniniwala niya, ang babae dapat ay maging malinis at hindi pwedeng makipagtalik hanggang sa mag-asawa siya at maputol ang tahi.
Ashamed of what says
Kaya takang-taka siya paano nagagawa ni Marilyn yun. Nagtaka din si Marilyn kasi hindi niya maintindihan ang sinasabi ni Waris. Nag-usap sila ng masinsinan at napagtanto ang pagkakaiba ng kinagisnan nila. Para lalong malinawan si Marilyn ay pinakita na ni Waris ang ari niya na tinuli. Nang makita ito ni Marilyn ay napaluha siya dahil kita niya ang hirap na tiniis ni Waris na tinanggal ang labi ng ari niya at tinahi ulit. Kaya pala ang tagal niya sa C R palagi. Pinakita din ni Marilyn ang ari niya para malaman ni Waris kung ano ang itsura talaga ng hindi tinuli. Natutunan niya na hindi pala lahat ng babae ay tulad ng naranasan niya. Di tulad sa bayan nila na walang takas ang babae sa pagtutuli. Tila pumabor ang kapalaran sa kanya at isang araw, habang naglilinis siya sa restaurant ay napansin siya ng isang sikat na photographer na si Donaldson at binigyan siya ng business card. Nakikita ni Donaldson ang malaking potensyal niya at inimbitahan siya nga maging model niya. Winalang bahala lang niya ang lalaki at hindi niya pinapansin ang hindi niya mga kakilala. Isang araw habang nagmimerienda sila sa park ay pinakita niya ang card kay Marilyn. At laking gulat nito dahil napakasikat na photographer ang nag-offer sa kanya. Kaso naudlot lang ang saya nila nang biglang sumakit ng matindi ang puson ni Waris. Dinala agad siya ni Marilyn sa ospital.
Ineksamin siya ng doktor at napakunot ito sa nakita niya. Maluwa-luwa si Waris sa hiya kasabay ng sakit na nararamdaman niya. Kinumpirma na ang sakit ay dulot ng pagtutuli. Pinakalma siya ng mapagmalasakit na doktor at sinabing hindi natin maibabalik pa ang nawalang parte pero maiibsan natin ang sakit sa pagtatanggal ng tahi. Akala ng doktor ay hindi niya naiintindihan kaya pinatawag niya si Harold na isa ring Somalian. Pinasabi ng doktor na kailangan siyang operahan sa lalong madaling panahon dahil sobrang higpit ng pagkakatahi sa'yo. Pero iba ang translation ni Harold. Nang sinabi ay bakit pinapakita mo ang ari mo sa kanong ito? Nakakahiya ka. Di dapat sila nakikialam sa tradisyon natin. Sinabi ng doktor na hanga siya dahil nakatagal siya sa sakit. Pero magagamot namin agad ang pananakit mo. Sinabi ni Harold na kung ipapabago mo ito, itinatakwil mo ang magulang mo, ang bansa mo at ang tradisyon na nakasanayan natin. Matindi na nga ang sakit na nararamdaman niya ay masakit pa ang mga salitang sinabi ni Harold. Grabe ang luha ni Waris. Umalis na lang siya sa ospital at desmayado at naglakad-lakad muna sa kalye. Napukaw ang pansin niya nang makita ang babaeng nakabalot ng itim na tela na parang nakakasakal. Naalala niya ang paghihirap niya dati na simula nang tinuli siya, tumakas siya hanggang sa makarating siya sa bansang ito. Sawang-sawa na siya sa paghihigpit na ito na wala na siyang kalayaan at parang parusa araw-araw. Nagbago na ang isip niya at bumalik sa ospital. Suportado siya ni Marilyn at nagpatuloy sa operasyon. Kung sa tingin mong tama ang desisyon ni Waris ay subscribe ka naman para sa marami pang pelikula. Tapos ay hinanap niya rin si Donaldson gamit ang business card. Gusto na niyang mamuhay ng normal at malaya. Natuwa si Donaldson nang makita siya at kinuhanan siya ng maraming litrato at pinadala siya sa isang agency. Magaling talagang pumili si Donald dahil ang nakikita niyang kagandahan ni Waris ay hindi basta-basta nakikita ng normal na tao. Nang sumikat siya ay pinag-aagawan na siyang makuha ng ibang photographers. Kinuha rin siyang sumali at rumampa sa Paris Runway Show. Binalita ni Waris kay Marilyn at natuwa ito para sa kanya. Nagpaturo si Waris kay Marilyn kung paano maglakad ng pang-model. Mula sa ika-ikang paglakad ay naging komportable na itong naglalakad sa high heels at excited nang rumampa. Okay na sana ang lahat nang mabalita ng agency na expired pala ang passport niya. Binato pa sa pagmumukha niya ang passport dahil hindi na siya makakaalis ng bansa dahil dito at masasayang ang mga pinaghirapan nila. Pwede siyang ma-deport dahil illegal resident siya. Ang minimithi niyang pangarap ay parang malulusaw lang. Kabado ang lahat. Sinuggest ni Neil, ang maintenance guy na may gusto sa kanya, na kailangan lang naman siyang ikasal dito para maging legal siya at magkaroon ng passport. Tapos magpa-divorce kapag legal na siya. At si Neil na mismo ang nagpresenta. Para lang maabot ang pangarap niya ay nagpakasal sila. Mahal talaga siya ni Neil pero hindi niya mahal si Neil. Kaya lagi lang siyang nakadistansya sa kanya. Pero nagpapasalamat siya dahil tinulungan siya ni Neil. Nang maligal na ang papel niya ay nakarating na rin siya sa Paris sa wakas. Ang palaboy na bata sa disyerto ay ngayon rumarampa na sa pinakamalalaking entablado sa mundo.
Ginawaran siya bilang isa sa pinakasikat na model sa mundo at gusto ring marinig ng mundo ang kanyang istorya. Parang kailan lang nagkakalkal siya ng basura. Kalaunan ay nagkita ulit sila ni Donaldson. Dito na nagsimula ang supermodel career niya. Nagkaroon ng interes ang B B C Magazine sa kanya at sa isang interview ay sinabi niya ang buong katotohanan ng buhay niya.
Top model who just walked into a fast food.
Akala nila nang madiskubre siya ni Donaldson kaya nagbago ang buhay niya. Pero ang totoong nagpabago ng buhay niya ay nung tuliin siya sa edad na tatlong taong gulang pa lang. Winawalang bahala ng nanay niya ang nararamdaman niyang sakit at lagi siyang umiiyak gabi-gabi. Tinuli siya ng matandang babae na wala namang alam sa medisina at hiniwa ang ari niya ng maruming blade. Walang ginawa ang nanay niya dahil lahat naman kasi ng babae sa kanila ay ganun. Ang impeksyon at komplikasyon na dulot nito ang dahilan kung bakit namatay na ang dalawa niya pang kapatid. Pero hindi naman nababago ng pagtutuling ito ang puso at kalooban ng tao. At ang mga babaeng hindi natuli ay dinedeklarang parang pokpok. Ang pamilya niya ay inaalimura din ng mga tao. Ang kulturang ito ang tinakasan ni Waris. Mas gusto niya pang mamuhay na palaboy kaysa umuwi sa bansa nila. Nang matapos ang interview ay napaluha ang interviewer sa narinig niya at hindi makapaniwala sa sakit na dinanas niya.
This is photography.
Bantog na ang kasikatan ni Waris ngayon, lalo na pagdating sa pagrampa. Nakamit niya na sa wakas ang inaasam niyang tagumpay at kalayaan. Pero hindi siya nagpakasasa sa kasikatan niya at ginamit niya ito para hindi na maranasan pa ng iba ang katulad rin sa kanya. Kailangan gumawa siya ng paraan para masugpo ito at magamit niya ang impluwensya niya para maligtas ang mga Somalia na babae sa sakit ng pagtutuli. Kalaunan ay hininto niya na ang pagmamodel at nagsilbing special ambassador ng United Nations.
I can't guarantee you anything.
Nagtayo ng Desert Flower Foundation at gumawa ng mga charity. Desidido talaga siya sa anti-circumcision movement. Nagsalita siya sa harap ng lahat sa United Nations headquarters, tumawag ng atensyon sa buong mundo sa mga pagdurusa ng mga kapwa niya kababaihan at magpondo para sa paggawa ng mga eskwelahan sa bansa nila at ospital sa mga nangangailangan.
I love my mother. There is a proverb in my country, physically, for the rest of their lives. It is accepted that as
Sa twenty-nine countries na kultura ang pagtutuli, milyong-milyong kababaihan ang nagdurusa ng sakit, impeksyon at komplikasyon ng pagtutuling ito.
away.
Hanggang ngayon, sa ilang mahihirap na mga bansa, anim na libong babae ang tinutuli araw-araw. Salamat kay Waris at sa foundation niya at naban na ang pagtutuli sa maraming bansa.
Last camel in line.
Hindi lang kay Waris ang nabago ang buhay, kundi pati na rin ang milyong kababaihan na nailigtas niya na mamuhay ng walang pangamba at sakit sa kanilang hinaharap. Di inakala ni Waris na maaabot niya ito. Siya ang pinakaunang tao na kumontra sa tradisyon na ito at isinapubliko ang nakamamatay na dulot ng pagtutuli sa babae. Ang pagmamalasakit at lakas ng loob niya ang nagbigay liwanag sa sibilasyong darating. Sangayon ka ba sa pagtutuli sa mga babae?
The same.
Hanga ka ba sa nagawa ni Waris? I-comment mo nga sa baba. Subscribe ka na rin para sa marami pang magagandang pelikula.